Magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan, lakad na naman si Amiga. Matagal-tagal na rin po akong hindi nakakapag ano, video dito habang naglalakad. Ilang araw din po. <laughs> Pa, umuulan po kasi minsan hindi ako nakakapag-video pagka umuulan. May payong naman kaso hindi eh, ako makapag ano, hindi ako makapag-video. Ayan, ngayon lang. Kumusta po ang lahat? Kumusta po kayo dyan? May nagbago ba? <laughs> Ang inyong tools, ang inyong dashboard? Ako naman unti-unti naman nagbabago. Unti-unting nagbabago mga amiga, kahit papaano. Ayan. Sa araw-araw lang ng pag-upload sa pag-engage, nagbabago naman po mga amiga. Ayan. <laughs> Wala nang red. <laughs> Puro green na lahat. Salamat po sa Diyos. Ayan. Sa ginagawa natin sa araw-araw. Ayan, tuloy-tuloy lang. Tuloy-tuloy lang tayo. Ayan. Sipagan lang natin. Habang naglalakad, ayan. Mabuti na lang nakagawa ako ng ano. Maganda po ang panahon. Pero hindi naman, ano, hindi siya naambon. Makulimlim. Parang nagbabadya na naman ang ulan nito mamayang hapon. Kasi tuwing hapon umuulan. Pag uuwi ko ng hapon, ayan. <laughs> Umuulan minsan. Minsan makulimlim. Ayan. Kaya okay lang, may payong naman. Kahit umambon siya, umulan. Basta may dalang payong. At least hindi mababasa. <laughs> Ayan po. Ayan. Matagal, ilang araw din akong hindi nakapag-upload nito ng habang naglalakad, hindi nakapag-video, hindi ako nakapag-upload. Ngayon lang. Ayan, kumusta po kayong lahat dyan mga amiga? Shout out po sa inyong lahat. Salamat po sa Salamat po sa inyong lahat sa suporta. Ayan, may nagja-jogging. Salamat po sa nag-comment sa aking mga video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. <laughs> Salamat po at unti-unti nang unti-unting umaangat ang ating nasa ano, nasa dashboard. Ayan. Basta tuloy-tuloy lang, sipagan lang. Magtiyaga lang. Ayan, marami pong salamat sa inyong lahat. Salamat po sa panonood dito. God bless.